What's up mga paps? Welcome back to my channel. Kung bago ka sa channel ko, please don't forget to click the subscribe button as well as the notification bell. Tulungan niyo ako guys, mga paps, na abutin ng one thousand subscriber. Newbie lang ako ngayon. Ah, shoutout nga pala kay Ma'am Fairy Rose Fajardo Rojas. Ah, ito na request mo. Ah, thank you, bago kong subscriber. Ah, nga pala si Ma'am Rose ay dati kong classmate nung nasa graduate school ako. So nagmamasteral. Pero isang sem lang kami naging mag-classmate kasi parang parehas ata kami tumigil. Ah, ngayon pupunta tayo ngayon sa Iba. Kasama natin tong girlfriend ko. Ah, dahil maganda ang panahon ngayon, mamamasyal muna tayo. Kahit papano, kasi babago na lang talaga makalabas ngayon ng bayan.
Flashback.
Kumpleto ka ah.
Meron kayong extra ganyan? Wala. Bili na nga lang tayo, nawawala yung, na, natapon ko pala yung ganyan ko.
Huwag na eh. Hihinto ka pa. Saan ka bibili?
Meron kang ganyan? Jay, ko na.
Ano yung puti mo dyan?
Mic to.
Ito eh. Kala.
Kahit wag ka muna mag-face mask. Matatanggal yan.
Yung.
Kasi bababa yung tenga mo. Tignan mo.
Adi, huwag na.
Ah.
Ano? Oh, kabit mo.
A few moments later.
Pupunta tayo ngayon ng Iba, Zambales. At dahil siyempre maganda ng panahon, wala na yung bagyong Ulysses. Mapalad pa rin dahil hindi na pinsala itong aming bayan. Hindi katulad ng mga ibang lalawigan, talagang napinsala may gidulot ng bagyong Ulysses. Ang Iba Zambales pala ay almost thirty kilometers away mula dito sa aming bayan. Tina-travel natin, no, binabiyahe natin yun ng almost one hour kapag tamang takbo lang naman. Pero kung talagang mabilis ka, nagmamadali ka at nagpapatakbo ka talaga ng one hundred, mga thirty minutes, almost thirty minutes, nandun ka na. Ang nagpapatagal lang naman doon yung traffic. Kung dito ka lang sa highway, mabilis dahil wala, wala masyadong sasakyan. Doon, pag nakapasok ka na doon banda sa Iba, bago, bago, bago magbayan, ayun, doon nagsisimula na ang traffic kasi napakaraming sasakyan doon. Para na rin Olongapo. Pero mas marami naman talaga di hamak sa Olongapo.
Dito sa Zambales, kung mapapansin ninyo, talaga maraming puno. Masarap talaga magbiyahe dito, lalo pag nakamotor. Dama mo talaga yung fresh air compared sa mga syudad, di ba? Talaga napakausok, puno ng mga sasakyan. Ang daming carbon monoxide doon. Lalo banda dun sa may Botolan, sa Botolan, Zambales, yung may mahabang streetway doon. Daming puno noon, napakaganda ng tanawin, ng view kapag ganda talaga ng highway kung makikita ninyo. Itong ride natin pa mga paps, dito lang tayo sa lalawigan natin. Bihira, lalo ngayon di na makaalis. Talagang ni makalabas ng bayan, bihiraan na. Maggas muna tayo mga paps, baka tumirik tayo. Kailangan na natin maggas. Ang leader, sandaan? Ito, katulad natin ng motor. Ah, ang gamit ko palang motor ngayon ay Honda Click one fifty i. Ah, itong nasa harap natin, Honda Click din to eh. Pero hindi natin alam, parang kung one two five to or one fifty. Parang one two five to version two na rin. Ah, version two to. Version two one two five. Kinuha ko tong Honda Click one fifty i kaysa sa Aerox. Bakit ko kasi, bakit ko kinuha tong Honda Click? Kasi matipid talaga ito. So tatakbo siya ng itong one fifty i, if I'm not mistaken, fifty-two kilometers per liter. Compared sa Aerox na makikita mo sa ibang mga motovlogger na sa YouTube, umiiyak dahil sa gastos ng gasolina. Hindi umaabot ng forty kilometers per liter. Hanggang dito muna mga paps, malapit na tayo dito sa aming pupuntahan. Magde-date muna kami. Sana nagustuhan niyo itong video at huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe at pakiclick na rin ang notification bell. Maraming salamat mga paps. Uh, thank you for watching. Ride safe and God bless.